Hapon ito yung tinabasan ko. Dalawa kami. Mahaba na po yan, hanggang dyan. Ngayon po itutuloy namin. Yan. Ah, unti-unti lang kami. Kasi yung grass cutter namin nasira. Tsaka hindi kayanin ng grass cutter to. Masyadong malaki ang damo. Ano lang to, kalawit lang to. Tsaka saan? Sige po. Umpisa na po.
Dito ka banda, magtabas dito. Dito, dito, dito. Yan.
Oh, kapal ng tapasin.
Kay hirap pala ng tulad ko. Iwanan ng iwanan. Ako'y wala ng pag-asa na makamit ang ligaya, ang pag-asa, saya, ang liwanag ito'y aking landaan. Dito man ang sadyang kapalaran, makita kahit na nasaktan,
Time out muna.
kay lupit ng
Mag-aasa muna ako. Eh, mapurol na yung, yung itak ko. Ang kapal kasi ng baging. Mahirap uh, tagain. Pakunat. Kailangan matalim talaga yung kalawit. Sa kapal ng baging at sa kapal ng mga damo, sa kahoy. Okay na yan. Okay, tuloy-tuloy na. Wala na tumumpay. Hanggang matapos. Ay, laki bato. Laki ng bato.
Mga bato. Mga bato. Ah. Di ko lahat sa inyo may detalye ang uh, ginagawa ko. Kasi masyadong ma masyado pang mahaba. Marami pang tatabasin. Hanggang dito na lang po ang video ko. Huwag niyo po akong kalimutan. Paki-click, paki-follow, notification bell po, subscribe niyo ako. Para lagi po kayo updated sa mga bagong upload kong videos. Salamat po, mabuhay kayo. Lagi po kayo mag-ingat.